Ganda naman ng ospital na to. Mapupuntahan ko pala siya.
Kamusta ka ngayon? Dinalaw ka namin.
Ito, naiyak ako kasi kayo yung mga, kaya mga araw-araw ko nakikita. Linggo-linggo.
You are my best. I am your best. Everybody's best. Ang best ng bayan! Yoo! Alam mo mga best, eto na yung isa sa pinakamagandang araw at uwi ko dito sa Pilipinas kasi meron akong pupuntahan na isang mahal na mahal naming mga katrabaho at mahal na mahal ng kanyang mga fans at na mahal na mahal na kanyang pamilya. Siyempre, isang taong na nagpapasaya sa atin, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Mula noon hanggang ngayon, ang isang nag-iisang Mash-up Queen, Ate Gay, yay, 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 yay! Alam mo, energetic ako ngayon at happy ako at excited ako dahil nakikita ko ngayon sa social media mismo niya, malaki na yung nawala sa iniinda niya ngayon, kaya masaya po ako na pupunta siya. Ito na yung update na makikita natin si Ate Gay. Pinatin ang kanyang masayang kalagayan ngayon sa kanyang tinutuluyan dito sa kanyang sa condominium na pinagamit ng isa sa mga nakilala niya sa social media. Tara mga best, at dalawin natin sa Ate Gay at bigyan natin ng mga pasomething pagkain na pwede niya makain. Yay! Napakaagang regalo sa akin ito at ng mga kaibigan niya. Naku, Christmas na Christmas. Sabi ko nga, napakagandang pamasko nito sa akin bilang kaibigan niya. Isa to sa pinakamaagang Christmas gift na naibigay sa ating lahat. Hindi lang sa akin, kumbaga pati na sa inyong lahat at sa family niya at sa mga kaibigan niya. Ito na nga, makikita natin ang pinaka-latest update kay Ate Gay. Kasi balitang-balita ko na sobrang okay na okay na siya dahil nakita ko rin naman sa post niya sa Facebook niya mismo. Ayan, liga na. Eto na si Ate Gay! <laughs> Ate Gay, ang bilis mong gumaling. <laughs> Charot. Joke lang, kuya. Naglilista lang ako ng pangalan. Ayan, Belo. Okay, kuya. Yay! Halika na, Ate Gay. Marami kaming bit-bit sa iyo. At meron tayong friend, kaibigan ni Bubsy. Ayan. Ay, parang may nakita ko. Oh. <laughs> Huwag ka na magtago. <laughs> Si Bubay, kasama natin.
O, di ba? Nadalo kami ni Ate Gay.
Ngayon pa lang din siya makakapunta kay Ate Gay. Tsaka syempre yung friend natin. Halika na dito, Bes.
Yes, ayun na si Kuya RJ. Ayan, naiwan na tayo ng elevator.
Mamaya, oo, napaka-excited talaga tayo makita si Ate Gay na pinaka-okay na yung ano niya, yung latest.
Grabe si Becky. All the way from London, dumiretso siya dito. Ganyan siya kag-ano dedicated.
Ayan na siya, saan na siya?
Tulog siya.
Ay!
Ay!
Ay! <laughs>
Tulog.
Ay!
Nagriritual!
Sabi ko sa inyo, hindi siya nagpa-doktor eh.
Diyos ko naman!
Diyos ko, nagpa-Chinese feng shui. Huwag daw tayo maingay, huwag daw tayo maingay. Huwag daw tayo.
Nag-ano siya. Meditate ang tawag.
Ah, ay!
Oo.
<laughs> Ate Gay!
Sige.
Nakakatawa ka talaga.
Maganda ba siya?
Ay, sorry.
Ang tagal-tagal ko nakaupo dito dahil
Ay, Ate Gay.
Sorry, Ate Gay.
tagal-tagal.
Ay, wala na siya
Tatlo na.
Hello.
nakaganon.
Ba't ka nagre-ritual?
Ah, ito kasi yung tatlong bukol ko yun.
Lumabas na. <laughs> Ito pala yung
Nawala na yung
Lumabas na,
nakuha.
tatlo mo.
oo. Inaalis ko siya.
<laughs> Ay, prutas pala yung nasa liig mo. So, niloloko mo lang pala yun. <laughs> Hindi, masaya kami para sa'yo, Ate Gay.
Correct. Hi!
Oy.
I miss you.
Ay, naiyak si Ate Gay.
Oy.
Agad.
Oo.
Sige.
<laughs> May mga konti kaming ano sa'yo.
Kasi tagal ko kayo hindi nakita eh. Ano to?
Styrofoam. <laughs>
Buksan mo kasi, Becky.
Diyos ko, hindi nga pwede sa akin yung mga matatamis.
Hindi ba?
Hindi, okay lang
Hindi, ano lang naman to, token of a love, di ba pag gano'n naman kahit papaano.
Ay, yan. Ito.
Pwede naman.
Hindi namin kasi alam, actually ako din, hindi ko alam baka may bawal talaga
Ito.
Alin? Like yung cake.
kainin.
Hindi, iuwi din namin yan, Ate Gay. <laughs> Di ba kasama sa vlog yun yung kunwari, ano bibigay ng cake?
<laughs>
Props lang yan.
Basta,
Hindi, nakalagay naman dito. Pakita mo kasi ito naman
bread.
Ako naghanda naman ako sa inyo.
si Becky naman.
Nagluto ako ng seafoods, ginataang seafood.
Ay,
Totoo ba?
Ay.
pinagluto tayo ni Ate Gay, friend.
Totoo ba?
Yung paborito mo.
Pero dilis lang yun.
<laughs>
Pero seafoods pa din.
Get well soon, Ate Gay from Becky, RJ, Buba.
Tong. Yan, get well.
Wow, kaya palang tagal-tagal nyo, pinagawa nyo pa yan.
Yes. Yes.
Oo, kaya isa sa mga dahilan kung bakit nagtagal-tagal.
Pero pinag-important.
Ano ba, may kandila pa ba? Hindi na, no?
Birthday niya ba?
Ay, hindi pala. Get well. Get well pala, <laughs> sorry.
Lagay mo.
Tsaka hindi, binigyan din na lang kita ng swimsuit.
Meron gamitin mo sa Miss Gay mo.
Yan.
Ay, tama-tama kasi gusto namin mag-swimming dun sa baba.
Oo. Totoo ba?
Ang ganda ng swimming pool doon.
O, ayan.
Ang dami mga boy.
Ay, balita ko nga may ano.
Ayun.
Wala bang ano, with flowers na ganyan. <laughs>
<laughs> Naisip ko yon kaya sabi ko,
Kaya nagtataka sila, bakit may flowers doon? <laughs>
hindi, pero maganda yan, Ate Gabe, gamitin mo yan, ha?
Ay, correct. Naku, matutuwa ito si Allan K.
Oo.
Kasi paborito niya to eh. Miss Gay.
Diba?
<laughs>
Baka dyan ka na maging best in talent. <laughs> Kaya, hindi ako sure kasi baka may mga bawal kainin sa'yo.
Ay, ayan.
Galing siya ng alin?
Ay, sorry. Na,
Galing siyang UK, London.
London.
London yan.
Galing London yan.
Oo, ayan oh. Wala namang ganyan sa paltok. Ayan.
<laughs>
<laughs> And then, saka Ate Gay, sakasakali man yung,
Ay, thank you dito ah. Oo, gusto ko to. Kahit alam mo, sabi kasi ng doktor sa akin, kumain ako ng kumain.
Ah, totoo.
Kahit anong pagkain, walang bawal.
Wow!
Para tumaba ako kasi kailangan ko yung sa chemo. Pero, hindi rin naman ako kumakain ng mga matatamis kasi ayoko namang tumaas ang sugar ko.
At least ano ka din, aware ka sa ganun.
Aware ako sa ganun. Tapos yung mga mamantikain, ayoko ng mga ganun.
Oo. Pero sige, huwag mo na i-share kasi may one-on-one kayo.
Ano yan?
Anong one on one?
<laughs>
Interview, di ba?
Anong sabihin ko?
Boom!
<laughs> Aray ko na, tungkod pa na yung ko dito sa ka. Ano na, Ate Gay, kamusta na? Kailan ang last chemo?
First pa lang ako eh, 5 times yun a week.
5 times a week.
Ay, once a week, 5 times.
So,
Basta kada linggo isang beses lang ang chemo.
may 4 pa.
Tapos yung radiation, 35 days. Eh kaso yung 4 days ko pa lang nito, parang nawala na siya. Magic.
So, ibig sabihin,
Ibig sabihin, kumbaga parang maliles yata yung pagra-radiation ko.
oh, yun ang maganda.
Ganda naman ng paa ni Madeir.
Yun ang maganda doon, yung maliles yung...
Ang layo-layo sa paa.
Sandali, Ate Gay, ito.
<laughs>
At kaya eh. <laughs> Pag ginanong ko ba yan, mawawala. <laughs> Lilipat ba yan sa kabila? Charot lang.
Diyos ko.
Pinakamagandang napakinggan ko doon, maliles na yung pagkikimo mo dahil mabilis gumaling.
Oo, pero kung hindi naman maliles, okay lang naman sa akin kasi mas gusto ko yon. Mas nag-enjoy na nga ako sa radiation ngayon. Nung una kasi, talagang, hindi, 30 minutes kasi, 30 minutes ka sa loob ng nakababad.
Natatakot ka? Nakababad.
Minsan sumasakit yung batok mo. Kailangan mong kumaway. Tapos another na naman, 30 minutes, papasok ko.
Sa papasok ka ulit. Ngayon, kinakaya mo na.
Ngayon kinakaya ko na, nagdadasal ako, at saka nagbibilang ako.
Oh.
Halimbawa, 1, 2, 3, hanggang 61, 1. Hanggang ano lang, hanggang 12 minutes, 13 minutes.
Yung parang ginagawa niya sa comedy bar, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3,
Hindi.
<laughs>
1, 2, 3.
1, 2, 3, 1, 2.
Mali! <laughs> Pero yun ang maganda doon. Kaya ng katawan mo, no?
Oo, saka gustong-gusto ko yung ginagawa ko ngayon. Pero hindi ko gusto magkaroon ng sakit na ganito, ah.
Siyempre na, walang may gusto niyan eh. Walang may gusto niyan.
Oo, pero lalaban lang.
So talagang isa sa pinangahawakan mo, dasal.
Dasal. At ang dami nagdadasal sa akin. At saka napaka-powerful ng dasal. Ang dami, dahil siguro lumiit dahil sa dasal nilang lahat. Thank you.
At yun ang tunay na himala.
Tunay na himala.
Yun ang tunay na himala, yung dasal. No? Ano masasabi mo sa mga fans mo ngayon na patuloy ang pag-okay mo?
Correct. Ay, oo, lumalaban ako para sa inyong lahat. Gusto ko pang magpatawa, gusto ko pang mag-perform. Kasi ayoko mawala sa entablado kasi isang beses ka lang mawala dyan, ang dami mga sumusulpot hanggang sa matabunan ka na. Ayoko ng ganun.
Yeah. Tapos, gaano katagal tong pagpapagaling na to, Ate Gay?
Siguro mga 1 month lang to, 1.5.
Pwede ka na ulit magtrabaho?
Ayoko muna kasi gusto kong, eh, hindi naman, gusto kong magpahinga muna, siyempre.
Ayaw nang sabi ng doktor.
Ayoko namang pwersahin.
Puwersahin. Oo, at para gumaling ka na agad ng tuloy-tuloyan.
Mm.
Papalakas ka muna.
At saka na marami naman nagmamahal sa akin kaya okay-okay pa naman ako.
At talagang ramdam namin yung ano mo, ramdam namin yung mga nagmamahal sa'yo. Kasi nung nasa Europe ako, talagang ang daming nagtatanong, kamusta ka na, ganyan-ganyan. Sabi ko, eh, hindi ko pa masabi kung ano kasi.
Ba't hindi ka nanghingi?
At yun nga. <laughs> Hindi, actually, hindi, totoo.
Chusera ka din eh.
Hindi, gustong-gusto kong gawin.
<laughs> Hindi, charot lang ha.
Sa totoo lang, gustong-gusto kong gawin.
Hindi naman.
Hindi ako talaga gusto kong gawin, kaya lang nahihiya. Alam mo, may nahihiya tayong bagay na gano'n.
Wag mo, nakakahiya yun. Wag, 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 wag.
Anong pinaka naging aral or aral mo sa buhay na dahil sa nangyari sa'yo na to? At ano ang maipapayo mo sa mga,
Ang aral ko is, ang aral dito yung wag trabaho ng trabaho. Isipin mo yung nararamdaman mo lagi. Pag may nararamdaman ka na, pa-check up. Wala naman palang, hindi naman pala mahal magpa-check up. Parang
or kahit hindi na niraramdaman, kailangan magpa-check up eh, no?
oo.
Lalo pagka umiidad na, no?
Correct. Hindi naman umiidad.
Oh, yes!
Bagets pa rin ako.
At saka ikaw lang yung nakapagpa-chemo na nakapag <laughs>
At saka ang aim ko. <laughs> Nagme-meditate. <laughs>
Nakakimo pero nakapost ng gano'n sa... At saka yung mga doktor mo mahuhusay.
Correct. At saka yung anghel ko, maraming salamat, Ma'am Shay Cabal.
Sa...
Thank you, thank you. Siya talaga ang anghel ko. At saka nakapunta ako ng Asian Hospital. Sabi ko nga, nadadaanan ko lang yun sa SLEX. Eh. Ganda naman ang hospital na to. Mapupuntahan ko pala siya.
Kamusta ka ngayon? Dinalaw ka namin.
Ito, naiyak ako kasi kayo yung mga, kaya mga araw-araw ko nakikita. Linggo-linggo. Happy birthday, my dear.
Thank you.
No, no.
Wag muna. <laughs>
Alam mo naman, Kam.
Ano to? Porke tropeka? <laughs>
Pero maganda ba ako? Gumanda ba ako?
Hindi yan, tsaka. Ba't ganun? Ang mga nag-abroad, pag dumarating, gumaganda, pumuputi.
Diyos ko. Ay.
Ikaw talaga, papangit ng papangit ba?
<laughs> Get you.
<laughs> Hindi, nagbibiro lang ako.
Masaya kami.
Hindi naman ako tumitingin sa panlabas na pangakaan yun.
No.
Mabuti kang tao.
Yun. At kagaya mo, idulo ka namin eh.
Oo. Ang kabutihan ay nasa loob, kaya huwag kang <laughs> lalabas.
<laughs> So hanggang kailan ka dito? <laughs>
Ay,
Masaya ka na na ano, no? Oy, baka po iniisip nyo na ano, tinatawanan namin. Kailangan tawanan lang at pag komedyante ka, kailangan.
oo nga.
Sa Ate Gay talaga eh, napakabuti nito eh. Malakas, lakas mo ah.
Thank you, thank you. Correct, sabi ko correct. At sa kay Bubay, thank you Bubay.
Hangang-hanga kami.
Hello, Ate Gay! Live.
Buboy, baka naman may ano ka, kayo sabihin niyo naman. Anong birthday wish mo sa ano natin? Saka,
Good health. Lagi na akong good health lagi. At saka peace of mind. Saka rest, rest, die.
Mm. Okay. At tawag dito, may oras ba na, halimbawa, ilang araw ka, di ba magpapakimo ka ulit? Hindi ka pwedeng lumabas punta ng dagat.
Ay, hindi, pag ano, hindi eh, kasi araw-araw ako nagra-radiation.
Ah, so araw-araw talaga yun. So katulad,
Saka hindi ko pwedeng ibabad sa dagat, hindi totoo yun.
hindi man, yung ano ka lang, magre-relax lang, panandalian.
Baka mamaya dyan, madampi doon. Ah! Takbo! <laughs>
<laughs> Hindi yung panandalian, uupo ka lang sa gilid, yung mga ganun.
Ay, balak ko yun after, pag gumaling ako.
Pag gumaling, gagaling ka, syempre.
O, gagaling ako siya.
Gagaling ka, syempre. After nun, yun na yun.
After nun, siyempre mga bakasyon.
Oo. At saka anong plano mo ngayon? Kasi for sure, di na, yung chemo mo naman matatapos na before Christmas.
Oo, before December siguro, tapos na to.
Oh, anong plano mo? Oh, before December, for sure, tapos na yan. Kasi sabi mo,
O kaya November, tapos na ka ako mag-radiation sa chemo eh.
saka mag-Christmas at anong mga plano mo sa
Sa mga pamangkin ko, mga sa bahay namin, siyempre, ito. At saka, pag umokay-okay, pwede akong rumakit ng Christmas.
pwede na, no?
Pwede, pwede.
So sa mga pwede pang kumuha kay Ate Gay, pwede na ulit siyang bumalik sa pagtatrabaho, especially this Christmas season. Trabaho po agad, bigyan niyo naman po yung kasama namin sa trabaho. For sure, meron ka, marami ka niyan.
Marami, marami akong inquiry, kaya lang hindi ko ino-oohan.
Oo.
Sabi ko, oo ako pag okay-okay na ako.
Mensahe sa mga fans mo.
Ay, sa mga fans ko, mahal na mahal ko po kayo at ramdam ko po ang pagmamahal nyo sa akin. Mga nagme-message sa akin na hindi ko nare-replyan, pasensya na po. Pero nakikita ko po ang taos-puso po yung pagme-mensahe sa akin ng mga mabubuti.
Comment.
At saka dasal, thank you, my Lord, Lord Jesus, thank you so much sa mga pang araw-araw kong buhay ngayon na tinutulungan ako ng mga fans ko, ng mga kaibigan, nagmamahal lahat.
Nagmamahal sa'yo.
Siyempre kay Alan Kay, thank you so much.
Pamilya mo. Yan.
Kay Coco Martin, I love you. Pagsushow ako sa mga, ano, sa mga nangangailangan, like may cancer, may Kasuso Foundation, isa yan sa mga binabala kong mag-show.
Nangangailangan. Ang ganon. Susuklian mo yung mga...
Susuklian ko. Okay, Ogie Diaz. Okay. Yan. At saka, siyempre, magtatrabaho ko ng bongga para sa mga pamangkin ko, sa mga kapatid ko, sa mga gusto kong tulungan.
Alam mo, isang napakalaking inspirasyon to sa mga katulad mong nagkakaroon ng cancer, kung sabihin natin. No? Kasi yung iba talagang halos sumusuko agad.
Panawagan ko lang sana may mga ganitong libre sa mga, lalo na yung mga mahihirap. Ang swerte-swerte ko lang kasi may tumulong sa akin. Eh paano ko yung walang tumutulong? Sana sa government may mga libreng radiation. Actually, meron naman sa mga ospital. Ang gusto ko lang
Napanawagan.
Na panawagan na lahat po ng may sakit na cancer eh, magkaroon ng libreng gamot, libreng treatment, libreng medicines.
Lalo na yung walang kakayanan.
Yan.
Lalo na yung walang kakayanan.
Lalo na yung walang kakayanan na magbayad sa ospital.
Yehey, maganda na ang unang update natin kay Ate Gay, yung kanyang latest na paggaling. Salamat at napakaganda na ng resulta. Una pa lamang.
Thank you so much. Maraming salamat.
Salamat. Yay. Thank you kay Lord. Thank you.
Thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you.
Yan. Sa mga angels. Thank you. Yan mga...
At sa mga nag-aabang sa akin sa comedy bars, abangan niyo po ako dyan.
Yeah, magkakaroon na siya
Basta hindi ako mawawala para sa inyong lahat. At mas energetic, mas more mash up, more singing prowess, more katatawanan.
more katatawanan. Palay mo, television, mga projects, more projects.
Abroad.
Abroad, oo. Marami naghihintay sa'yo dyan. Yan, sa mga best natin nakakapanood muli po, si Ate Gay, abangan nyo sa mga comedy bars at sa mga shows pa.
Thank you.
Kaya sa lahat na nagbibigay ng racket sa kanya, siguradong sigurado po, this coming December, pwedeng-pwede na siyang magtrabaho. Yan. Kaya, at saka pala yung ano, yung KMJS na nag-update sila lagi sa'yo.
Oo nga, maraming salamat.
Miss Jessica Soho.
At halos lahat ng istasyon. Thank you, thank you. Jessica Soho, kasi nung nagkaroon ako nito, nasa ospital ako noon, sabi ko, bakit yung mga malalaking bukol na operahan, ba't ako hindi? Naaalala ko yung Jessica Soho. Tinawagan ko si Bubay. Bubay, kausapin mo naman yung Jessica Soho. Baka pwede akong, baka may tumulong sa akin. May tumulong naman sa akin.
At nakatulong yun.
Nakatulong naman yung guest.
Yun. Yun.
Thank you, Norman Balbuena Jr.
Yan. Ayan siya. Si Ate, si <laughs> Junior siya sa mga oras na yan.
Ang pang...
Pinagluto ka na, Ate Gay.
Halika na, kumain tayo.
Oo, halika na, dali.
Saluhan natin sa Ate Gay.
Eh, ano niya? Ano niluto niya for you?
Oo, yes. Pinagluto niya pa kami, oh. Sobrang sweet talaga ni Ate Gay sa amin.
Ano to, Ate Gay?
Ito ay ginataang hipon and tahong.
Na may, yun.
Isasawsaw mo tong mga ito.
Yan. <laughs> Lalagyan ng silka papaya. <laughs> So lalasunin mo kami, Ate Gay. <laughs>
Hindi. Huwag, bawal yung gaga.
Hindi. So, papakainin kami ni Ate Gay. Sarap ng niluto niya sa amin. No? Paborito ko pa. So, ito yung gatas na iniinom mo. Yan. O, ito po.
Saka ito for sure.
Baka naman, no, for sure.
Mag-endorser siya, oh.
Ay, oh, pwede na mag-endorser sa Ate Gay ng mga gatas. Salamat sa food, Ate Gay.
Thank you, Ate Gay.
Yay.
Ang babait ng mga guard dito, Ate Gay.
Ba't mga guard nyo? Sabi niya, kaibigan, kaibigan kayo. O albularyo. <laughs> Pinakit. Gusto mo tong cup na to, Ate Gay? Gumaganda to, tingnan mo. May ulo sa loob.
Ah, may ano, may...
<laughs> Oo.
Ay, gusto ko yan.
Kaya nga eh. Bigay ko sa iyo to, ha? Bago lang to.
Oh. At sa mga nakikisimpatya po sa kanyang kalagayan, maraming maraming salamat. Lalo sa mga concern po sa kanya, sa mga nagdadasal po sa kanya. Iba talaga ang dasal. Sorry normally kasi pag nagpapa-chemo, hindi ba inano ng doktor na makakalbo ka or kailangan mo makapakalbo na?
Ay, hindi eh. Ang sabi ng doktor, parang dito lang sa baba, parang akong barbers lang. Dito lang ang mawawala kasi ito lang tatamaan ng radiation.
Ah.
Yung tatamaan lang, yun lang ang mawawalan ng hair.
Okay. Mawal kalbo. Oh, okay.
Yun lang. Saka healthy pa rin ang hair ko doon.
Oh.
Kaya nga eh.
Tsaka,
Parang nang nagde-dextrose ka lang, wala nga ako naramdaman eh.
Oo.
ayun ang pinakabongga doon.
Parang yung ginagawa mong pagpapaganda, gano'n, di ba? Ay, yung sa condo, gluta.
Correct. Yung parang ano, oo, gluta. Tapos, sabi after three times ko daw or four, saka ko mararamdaman. Pero parang feeling ko hindi ko siya mararamdaman kasi nilalabanan ko talaga siya.
Oo.
Yes.
Mindset ba?
Tsaka ano daw, food.
Mindset? Parang gano'n.
Tsaka yun ang pinakamaganda doon. Sa lahat na
Kain.
Kain, kain.
nagpapakimo, ikaw ang
Ayun kaya ako nagagatas kasi kahit hindi ka kumain ng kanin or ano, pwede na yan.
may lakas. Kaya naman pro sure, baka naman dyan, pro sure, tsaka ni
Para sure na sure, best.
Sino pa ba?
Yumyun, diba?
Siyempre, lagay mo yan sa ano, screen.
Oo, pro sure, ni Yumyun. O, ito yun, iniinom niya Ate Gay. Pinakita ko kanina. Tsaka sa lahat na nagpapakimo, ikaw naka-highlights, ha? <laughs>
Actually, ano nga. <laughs>
Eto na mga best, kailangan na ni Ate Gay magpahinga. Gusto man namin magstay pa para mas mapasaya natin siya. Pero sobrang-sobrang masaya siya dahil dinalaw natin siya. At masaya-masaya kami sa oo.
Uy, ano, pero again, nais kong pagpasalamat sa nagmamayari ng condo ito.
Bahay ng condominium. Oo.
Si Mary Grace and Reggie, thank you.
God bless po sa inyo.
Thank you, Madam. God bless.
At may good news si Ate Gay.
Pagpapalain po kayo. May good news sa Ate Gay.
Babalik daw tayo dito.
Babalik tayo sa next dalaw natin sa kanya. <laughs> Oo, kasi syempre, kailangan natin ma-update yung kanyang, yung paggaling niya ng paggaling. Kasi yung mga fans
Ay, naka-video. <laughs>
mo, kailangan makita, ma-update sa patuluyan mong paggaling.
Kailangan nilang ma-update. Oo, oo. Yun yung purpose.
Napakain ka na lang ng saging. <laughs> Kaya para sa mga fans niya, muli salamat, Ate Gay.
Tsaka tanong mo sino pa yung ano, gusto niya makita.
Sino pa yung mga gusto mong makita?
Wala!
<laughs>